Ayun, magandang umaga. So, try natin mag-cast ngayon mga master. So ito, pakita ko lang mga master, no? Ito. Ah, sa pagmamadali kasi natin, naiwan natin yung ano natin, yung tawag na ito, yung leader line. So, bali yung gina, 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 ginawa ko, eh, rekta na dito sa main line na, main line natin. Alangan naman kasing umuwi pa tayo, eh, nandito na tayo. So, ngayon mga master, try natin mag-cast ng, ano, ng walang leader line. Well, pag ito, pag nakagat, one hundred percent putol. Pero ganun din naman eh, ah, kahit man naka-leader line ka pa, kahit naka twenty pounds na leader line, pag nakagat din naman yun, putol din yun. So, tingnan lang natin, try natin yung kaibahan. <clears throat> Kung walang snap, saka ano, ah, swivel. Oh, hanap lang tayo ng spot mga master. Oh. Nakahuli tayo. <laughs> Grabe. Kitang-kita yung pagkakagat. Ayun, mamaw. Ayun, malaki. Ayun, nakapisyon tayo mga master. Oh, laki. Ayun, sulit pa yung pagkakahok ko. Lah, nakakagat pa yung ano. Ay, di. Hindi nakakagat. Grabe. So, grabe yung pagkakahok mga master. Ah, na tawag nito. Yung main line natin, eh, pumulupot dun sa ano. Yun ako, nakikita nyo. Teka lang muna. Pakita ko lang, ano. Ah. Ayun mga master, oh. Yan, kung nakikita nyo. Grabe yung pagkapulupot ng ano, ng main line natin. Pero, ayun. <laughs> Grabe, ang hirap tanggalin nito. Ito lang yung problema mga master, no? Masyado kasing malambot yung yung braid line. So pagka walang leader line, obviously na ano talaga. O gaya nito. O, di ba? Grabe, sobrang ano, sobrang sobrang kapulupot talaga. So yun lang yung magiging problema natin ngayon. Pero good size mga master, oh. Kita ko lang. Di ba? Laki. So ay, nakaisa na tayo. Yun mga master, nandito tayo sa gitna. Ganun pa rin mga master, oh. <laughs> Kitang kita yung ano. Sa sobrang babaw. Patay tayo. Sobrang ano kasi ngayon, negative kasi. Negative kasi yung dagat. Sobrang babaw talaga. Kung sinuwerte lang tayo, tayo kanina nung pagkarating natin, ah. Kung mahirapan tayo. Ayun, ayun mga master, nakapisyon tayo. Ay puta. Ayun, nakapisyon tayo. Ayun. Ay, nakawala, gago. Masyadong maluwag yung drag natin mga master, no? Parang hindi bumaon yung hook ng pagka-strike natin kanina. Putik na yun, ah. Yun, nakaanok na tuloy tayo ng isa.
Sayang. Ayun, naka-fish on na naman. Ayun. Ayan mga master, naka-fish on tayo. Ayun. Oy. Huwag kang ano dyan. Ayun, uy. Chill lang buddy. Ayun, hindi, malala, hindi masyadong malaki mga master, pero okay na rin. Pangdagdag ulam na rin to. Ay, ay. Ayan. So, siyempre depensahan natin mga master kung na, para, para hindi makakagat yung ano natin, yung line. Kasi pagka nagkataon. Ayun, muntik na makawala. So ayun. Ay ko, gago. Kang makulit. So ayun, nakadalawa. So hindi na masama. Ayun, nakadalawa na tayo. Sayang yung na ano kanina. Sayang yung na ano kanina mga master. So pero sulit naman ano, nakabawi agad. So medyo maganda to. Nakadalawa na tayo. So dito na lang muna tayo mag-i-stay. Whew. Kala ko ano, kala ko maanok na naman. Ayun, may mga, oh, ayun, may mga, ayun mga master, tumalon pa. Tumalon pa gago. Ayun, nakawala na naman. Putang inang to. Ay, tumalon gagi. Ay, sayang. Dalawa na yung naanok natin. Ang ganda nung ano, nagka masyadong mababaw. Eh, kitang-kita mo yung isda na papatakbo sa lure mo. Yun nga lang na hindi naanok nga lang. Gagi, lakas tumalon ah. Grabe yung trauma ng mga isda mga master, no? <laughs> Kanina dalawang beses. Pagkakas natin tumalon agad, hindi pa naman na ano, hindi pa na hook. Grabe yung trauma talaga ng mga isda. Palitan siguro natin to ng lure. Grabe. Dalawang beses mga master, mula nung nakaanok tayo kanina. Pagkakas natin, tumalon agad kahit hindi pa na ano, hindi naman kumagat. So parang wala na tayong strike mga master, no. Bali yun lang, ah, apat na strike, ah, I mean tatlo. Dalawa yung na, na-anok natin, tapos isa yung naland. So naistorbo na yata dito, na trauma. Ayun, lumipat siguro. Wala na kasi dito mga master, wala nang strike. So balik kanina lang nung pagkarating natin dito sa gitna. O, uh, parang andun yung mga, mga isda, oh. Andun yung mga nanghihingain.
So ayan mga master, uwi na tayo. Ito lang, ito, ito, ito lang yung nahuli natin, dalawa. Tapos dami nating ano. So ayan, salamat no. So hanggang dito lang muna yung video natin.